Dahil nasira na nga ang aming TV, kaya ito, bumili ang person ng bagong TV, pero TCL pa rin. Matagal na nga itong video na ito, pero ngayon ko lang na voice over. Si Papa nga pala ang nagbabayad, pero ako ang nagche-check. Pero sabi ko, hintayin nga si Papa dahil si Papa ang may alarm dyan. Sakto sa paglabas ng TV ay dumating na nga si Papa. Alam nyo guys, wala talaga sa plano ko ang bumili ng TV for today's video, pero ayan, napilit ako ni Papa kasi nga gusto niya nga daw manood ng TV. Bonding nila ng mga Junakis ko. Totoo guys, hindi talaga ako mahilig manood ng TV. Yung mag-ama ko lang ang mahilig manood ng TV. Air fryer lang talaga ang aking bibilhin dyan. Shout out nga pala kay Kuya nag-assist sa amin dyan. Hindi ko na nga natanong ang kanyang pangalan. Napakagaling niya talagang mag-assist. Saka syempre nabudol niya kami ni Papa. Diba? Kasi nga ang galing-galing niya talagang magpaliwanag about sa TV na yarn. Google TV na nga ito guys. Halos nakalimutan ko na nga lahat ng mga tungkol dito sa TV nito sa sobrang tagal ng video na ito. Dahil ngayon ko nga lang ito na voice over. Pero guys, alam nyo ba guys, yung nasa bahay na kami, nanonood na yung mga bagay. Syempre, nag-example ang momshi. Ang sabi ko, "Hey Google, turn off the TV." Hala, natuwa, na-amaze ang mga bagets. At syempre, ginaya ang momshi kung ano-ano na pinagkagagawa nila. Akala nila ay robot na itong TV namin. Wala namang ibang ginagawa ang aking mag-ama kundi manood ng YouTube. Syempre, pati ng Netflix. Paulit-ulit lang naman yung mga yarn. Alam nyo guys, hindi naman ako mahilig sa malaking TV dahil nga maliit lang aming balay. Si Papa lang naman talaga ang may gusto ng sobrang laking TV. Para sa akin ay sapat na ang maliit na TV dahil maliit lang naman ang aming bahay. Pero dahil mahal ko ang aking papa, ayan, napilit niya talaga akong bumili ng TV na yarn. Pero okay lang, kahit ayoko, basta makita ko silang masaya at nag-e-enjoy sa bago naming TV, ay okay na rin pala sa akin. Happy na rin ako. Charot. Isa naman sa mga dahilan kung bakit ako nagsisikap sa buhay para mapasaya at mabigyan ko ng magandang buhay ang aking pamilya. See you!